Dito sa picture mo.
Bilis.
Nagalit yung photographer.
Guys, hanging bridge guys, oh. Sarap dito. Mahangin. Guys, hanggang dulo to guys, ha, pupunta natin. Solid guys. Napakaganda. Solid mga boards. Tara, punta tayo sa dulo mga boards. Nakakatakot mga boards. Dito pala kami ngayon sa Baler mga boards. Magsiswimming kami, punta kami ano, Maria Aurora sa Baler. Kaso dumaan muna kami dito sa may hanging bridge. Ito mga boards. Try natin pumunta sa pinakadulo, tapos balik na tayo.
Pagiging vlogger mo.
Yan na mga boards. Kunti na lang. Dulo na. Ganda dito mga boards. Nakaka-relax. Okay na mga boards, nandito na sa pinakadulo. Ganda dito mga birds, oh. Gubat na gubat. Balik na tayo. Yung mga kasama ko mga birds, oh, sa dulo.
Dami sigurong isda dito mga birds. Isda mga birds. Hanap ko yung isda. Ano mga birds, iniwan na ako ng mga kasama ko. Makulimlim dito ngayon mga birds. Medyo maambon-ambon. Pawala-wala yung ano, pawala-wala naman yung ambon.
Hindi yan, tatayo ka lang. Ako okay naman ito.
Bababa tayo dyan mga birds, yung pinagbabaan nila. Punta tayo dun. Mamaya mga birds, baba tayo dyan.